Ipinasara ng Department of Migrant Workers ang isang language training center sa Baguio City dahil sa illegal na operasyon nito. Ang buong detalye sa ulat ni Dante Gitu.
Nagulat ang mga empleyado ng Japanese Language Training Center na ito sa Quezon Hill Proper, Baguio City matapos ipahinto at ipasara ng Department of Migrant Workers kaninang umaga ang kanilang operasyon. Una rito, nakatanggap ng impormasyon ng D M W na naniningil umano ang training center ng mahigit fifty thousand pesos na training fee sa mga trainee at nagbibigay ng referral sa mga lehitimong recruitment agency upang makapagtrabaho sa Japan. Mismong sina D M W Undersecretary Bernard Olalia at Assistant Secretary Francis Ron de Guzman ang nagpaskil sa closure order.
Uh, marami na po siyang naipadala at ang aming pong balita, may tie-up ito na isang lisensyadong recruitment agency sa Maynila at yun po ay ating paiimbestigahan dahil nga sa reklamo.
Paliwanag ng D M W, may permit ang training center sa lokal na pamahalaan ng Baguio City para sa language training, pero wala silang permit at registration sa ibang operasyon.
Where tatlo yung nag-email, uh, nagkakahalaga ng around eighty thousand to one hundred thousand yung singil sa kanila. Nag-training sila pero hindi naman sila nakaalis o hindi pa sila nakakaalis. So parang ang modus yata ay uh, mag-training kayo sa amin, pag dito kayo nag-enroll, uh, sure yun na may trabaho kayo sa Japan. Na yun yung pinagbabawal natin na, ano, kasi wala nga naman silang lisensya.
Posibleng maharap sa kasong syndicated illegal recruitment ang mga empleyado ng training center.
Klaro sa investigasyon, klaro din doon sa operations na ginawa ng mga uh, operatiba natin sa pakikipagtulungan din ng uh, lokal na pamahalaan na may illegal nga na modus na ginagawa dito.
Samantala, tumanggi namang magbigay ng pahayag ang nagmamay-ari ng training center, pero iginiit niya na wala umano silang ilegal na operasyon. Dante Gitu para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.